Alam mo ba ang kwento ng isang babae na nagpakulong sa isang asylum para matuklasan ang katotohanan? Siya si Nellie Bly, isang matapang na mamamahayag noong huling bahagi ng ikalabinsiyam na siglo, na nagsakripisyo para maibunyag ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga pasyente sa isang mental hospital. Noong isang libo walong daan walumpu't pito, kumalat ang balita tungkol sa kakilakilabot na kalagayan ng mga pasyente sa loob ng Blackwell's Island Insane Asylum, isang ospital para sa mga kababaihang may mental na karamdaman. May ulat ng pang-aabuso, pagwawalang bahala, at hindi makataong pagtrato sa mga pasyente roon. Hindi natatahimik si Nellie Bly sa mga naririnig niyang ito. Bilang isang masigasig at matapang na mamamahayag, hindi siya kontento sa kwento lamang. Gusto niyang makita ito mismo. Kaya't gumawa siya ng isang mapanganib na plano. Magpanggap bilang isang babaeng nawawala sa sariling katinuan para maipasok sa asylum, kahit batid niyang delikado ito. Layunin niyang alamin at isiwalat ang tunay na mga kondisyon sa loob ng institusyong ito.